So, hi po mga kajosa. So, ayan, merong question dito. Sagutin natin siya. Ang sabi niya ay, ilang days lang po ba ang pamamalat? Planning to buy po. So, ang tinatanong po ng ating kajosa ay, yung ating pong SCD Peeling Skin Lotion ay kapag gumamit daw ba siya sa kanyang mukha ay ilang araw daw bang nagbabalat? Well, for after 3 consecutive nights ng pag-a-apply natin ito sa ating mukha, mostly po ay nagpi-peel na po yung ating mukha for our fourth day. Pero mga kajosa, wala pong specific day kasi minsan binabantayan ko yan kung ilang araw ba nagbabalat yung mukha ko after kong mag-start na mag-peel dito. Minsan, 4 na araw, 5 araw, ganun siya katagal mag-alis ng dead skin sa ating mukha. So, minsan 4 days, minsan 5 days, minsan maabot naman ng 6 days yan. Lalo na kung continuous kang nag apply nito. Pero kung after 3 nights, nag-start ka na mag-peel, then nag-stop ka na ng pag apply nito, we advise na mag-moisturizer ka during daytime para at least malesen yung peeling effect niya sa skin natin kasi medyo hindi po natin maiiwasan na makaranas talaga ng peeling or pamamalat habang gumagamit po tayo ng SCD Peeling Skin Lotion. Supposed to be, the more that we're using this product on our skin, the more tayong makakaranas ng pagbabalat. Kasi nag-exfoliate po tayo ng skin. Ngayon, kung ayaw nyo naman ng continuous yung paggamit nyo dito kasi ayaw nyo na lagi namamalat, after 3 days, kung nag-peel ka na, pwede ka na mag-stop. Kasi depende naman po yan sa kakayanan ng skin natin. And then, fourth day, and during daytime, mag-apply ka lang ng moisturizer palagi para kung nagpi-peel yung mukha mo ay hindi siya masyadong visible kasi nga namo-moisture siya ng moisturizer. Parang redundant. Kaya dapat, before po tayong gumamit ng SCD Peeling Skin Lotion, ay aware or prepared po tayo na makakaranas tayo ng peeling effect sa skin natin while using the SCD Peeling Skin Lotion. Ngayon, kung hindi naman po tayo prepared sa mga peeling product na katulad ni SCD Peeling Skin Lotion, ay meron po tayong SCD Sakura Serum. So, wala ako nun ngayon kasi hindi ako nagsiserum. Rejuve yung gamit ko. So, ilalagay ko na lang siya dito kung anong itsura ng ating SCD Sakura Serum. This one naman po ay for only 300 pesos and then wala naman po siyang peeling effect but it's still a skin rejuvenation, pore minimizer, lalo na kung dry skin ka, very helpful ito sa'yo kasi yung mga ganitong klaseng serum ay mataas po yung moisturizing content niya, so makakatulong siya para ma-moisturize yung skin mo. So, on this product ay hindi po tayo makakaranas ng dryness and peeling effect, wala rin siyang redness or any skin irritation kasi very mild lang po siya. So ayan, pag-isipan mo kung anong gusto mong gamitin sa skin mo, yung SCD Peeling Skin Lotion ba na nagbabalat or yung ating SCD Sakura Serum na walang pamamalat na effect. So, yun lang mga kajosa, and hopefully nakatulong ang video na to sa'yo, and have a great day. Bye-bye!